Binabawasan kasi ito yung mga sanga para tumuloy yung kanyang bulaklak. Tulad dito. Yan, may mga bulaklak siya. Tapos ito, magbabawas tayo kasi may bunga. Babawasan natin yan. Yan. Pahihingin natin yung mga sanga para bumulaklak. Matuloy yung bulaklak. Yan. Sayang, may bulaklak na yan, may bunga. Bawasan natin. Tulad yan. Tulad dito, oh. Yan siya, oh. Nakahinga na siya. Nakahinga na yung mga sanga niya. Bawas-bawas din. Yan. Bawasan natin yan. Yan, kapag nabawasan siya, bigla siyang dadami ang bulaklak. Yan lang. Ang tawag dito ay pruning. Nagpo-pruning tayo ng mga sanga ng kalamansi.